Bigyan mo sana ako sa pagkakataon para maitama ko lahat.
Charles, ayoko maging kabit. Pero hindi ko isasara yung puso ko na magkabalikan tayo.
Gusto mo yung ganito ba ako?
Mga bobo! Hindi niyo pinag-iisip mga galaw ninyo. Hayaan niyo na lang ako at hindi lahat ng bagay na dadaan sa dahas.
Kumain ka na.
Ako.
Gusto mo pa, susubuan kita eh. Sige na. Ako kakain nito.
Sige na, ako na.
Yan, arte-arte mo eh. Charles, tuparin mo muna yung pangako mo sa akin na tatapusin niyo sa inyo ni Victoria. Pero bago yan, kumain ka muna para gumaling ka na.
Di ba, mas okay yung kiss muna bago ako kumain.
Kumain ka na nga, puro kakalokohan.
Sige na, ako na, ako na. Thank you ah.
Ako na.
Kumain ko.
<laughs> Ayoko.
Mm. Mm. Kinain mo to, di ba?
Ayoko na.
Oh. Sige na.
Alex, Josh!
Pote.
Oh, ate.
Papasok na ako sa trabaho ah. Tandaan niyo yung mga pinto dapat nakalock.
Opo, te.
Tsaka nandiyan naman yung Kuya Charles niyo.
Opo, ingat po.
Sige na, ilak niyo yung mga pinto sa likod. Ate, buti naman nakabalik ka na.
Oo nga eh, nabalitaan ko ang nangyari sa inyo. Kaya nga ako napatakbo dito sa opisina. Hayaan mo na dito na ako. Okay?
Virgo, dumating na yung mga bago nating investors.
Sino?
Yes, kami ang bagong investors ng kumpanyang to. Madali lang naman kasi kunin ang mga maliliit na negosyo tulad ng pinapasukan mo. Konting pananakot sa may-ari, konting bayad, bibigay na agad. Kaya maling binabangga mo kasi unti-unti kong sirain ang buhay mo.
Victoria, hindi ako natatakot sa'yo. Sanay akong maghirap. Hindi kita uurungan.
Karen, pagtimplahan mo kami ng kape.
Huwag mo siya susundin.
Yan ang papeles. Kung di mo kami pagtitimpla ng kape, tatanggalin kita sa trabaho.
Ganyan ang kapangyarihan. Lahat nagagawa. Kaya binabalaan kita, Virgo. Simula pa lang lahat ng to. Let's go, babe.
Kamusta yung trabaho niyo?
Alam mo, hindi talaga ako titigilan ni Victoria eh. Sila ni Enzo yung bagong investor namin sa company. At major shareholder sila.
Alam mo, ginagamit ni Victoria si Enzo eh. Dahil sa yaman nito. Mabuti pa, kausapin ko na si Victoria para masimulan na namin yung annulment.
Sasama ako.
Hello, Victoria.
Yes, Yuki.
May babalita ako sa'yo.
Ano yun?
Sila Charles, aasikasuhin na yung mga papers para sa annulment.
Ay, kalkulado ko lahat ng galawan nila. Simulan na natin ang plano.
Ah, uh, tawagan ko na si Victoria. Hello, Victoria.
Yes, Charles.
Ah, uh, magkita tayo para matapos na yung lahat.
Sige.
Sige, send ko na lang sa'yo kung saan. Ano, magbihis ka na?
Ah, Virgo, kape ka muna. Alam kong pagod ka eh.
Ah, uh, sige, susunod ako. May kailangan lang ako asikasuhin.
Sigurado ka? Sige, mauna na ako ha. Magbihis lang din ako.
Hello, Victoria.
Yes, Yuki?
Nagawa ko na yung napag-usapan natin.
Nasaan si Virgo?
Nga pala, si Charles na lang ang pupunta dyan, ah.
Okay.
Kala mo, itali mo!
Ano to? Virgo, ano to?
Akala mo hindi ko alam yung pinagagagawa mo? Ha? Minamanmanan kita. Alam ko, nakasabot ka ni Victoria!
Wala akong alam dyan.
Ano wala?
Victoria, pirmahan mo. Kailangan natin magtulungan para sa annulment natin.
Alam, alam mo, kaya ko naman ito pirmahan lahat eh. Pero sa isang kondisyon, ibibigay mo sa akin lahat-lahat ng ari-arian at lahat ng pera mo sa bangko.
Nagsisinungaling ka pa? Yuki, magkaibigan tayo. Alam na alam ko kapag nagsisinungaling ka! Bakit mo nagawa sa akin to?
Sorry, Virgo. Kailangan ko lang ng pera. Kaya ako nagawa yun. Patawad.
Sige, pirmahan mo na lahat to kung sang-ayon ka doon.
Ay ma'am, ito pala mga menu namin. Meron ditong nilagang baboy, kaldereta, adobo. Meron samgyup, ma'am. Ano ba gusto mo?
Di ba?
Lahat ng gusto mo, ibibigay namin, ma'am.
Teka lang, di pa kita tinatawag, di ba? May ginagawa kami dito, oh. Doon ka muna.
Sige po.
Ay, isip kong waiter.
Victoria, sa totoo lang, ikaw naman talaga yung mahal ko eh. Hindi ko talaga totoong mahal si Virgo. Sinabi ko lang naman yun kasi sobrang sumama yung loob ko nung nalaman kong nabuntis ka ng iba. Victoria, pwede naman tayo magsimula uli eh.
Charles, sabi ko na nga, be, mahal mo talaga ako. At mahal din kita, Charles. Kaya kong hiwalayan si Enzo. Basta makipagbalikan ka lang sa akin.
Victoria, pag nakapagbalikan ka sa akin, magpakalayo-layo na tayo para di na tayo masundan na Enzo.
Ay, sige.
Ah, ma'am, mag-drinks ka muna. Kanina pa kayo dito eh.
Ano ba naman yun?
Ah, ma'am, di pa ba kayo order ng food?
Alam mo, may ginagawa kami dito, di ba?
Enzo.
Nga pala, Virgo. Ano meron ba't gusto mo ipagkita sa akin?
Charles, sabi ko na nga, be, mahal mo talaga ako. At mahal din kita, Charles. Kaya kong hiwalayan si Enzo. Basta makipagbalikan ka lang sa akin.
Nakita mo na? Hindi ka mahal ni Victoria. Ginagamit ka lang niya para makuha niya sa akin si Charles. Alam mo, Enzo, bakit hindi ka sa akin kumampi? Total, alam na alam ko kung anong laro ni Victoria.
Magpakalayo-layo na tayo para matapos na to lahat.
Victoria, magtiwala ka sa akin. Sinisigurado ko sa'yo na matatapos na to.
Enzo?
Walang hiya ka, Victoria! Niloko mo ako! Kung hindi ka na din naman papa sa akin, mas mabuti pang umatay na kayong lahat! Total alam mo na, kaya unahin ko na to!